Hello, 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 madlang people! Kumusta, kumusta mga kababayan? Nandito na naman din ako. Dito ko ngayon sa ilalim ng puno ng sampalok. Naghanap ako ng ibang background ng aking video. Baka nagsawa na kayo sa aking video. Ayun po, mayroon lang po akong random na kwento. Tungkol po ito sa amin dalawa ng anak ko. Kasi mag-6 na taon na kami dito ng anak ko dito sa India. Ngayon, ikwento ko lang po, may kwento, short story lang po ako na tungkol sa pagpunta namin dito ng anak ko. Nung pumunta kami dito ng anak ko, at sabay din kaming pumunta dito ng asawa ko. Galing siya ng Kuwait, galing din kami ng anak ko sa Pilipinas. At dito kami nagtagpo sa Chennai House, Chennai Airport. Ganito po yun. Bago po ang lahat, lagi talaga pasalamat ko sa asawa ko kasi hindi kami talaga iniwan sa ere. Nung pasakay na kami papunta na kami ng airport, bago po siya pumasok ng airport, pinasakay muna kami ng eroplano bago din siya pumasok sa kanyang check-in. Nagtawagan kami na kung kumusta na kami doon sa Manila. Tapos nung naging okay na kami, na wala ng mga daming chichiburitsi doon sa airport. At tawag nun, eh kasi nabalitaan namin na maraming mga katanungan sa airport, ganun, kasi first timer namin pumunta dito na anak ko sa India. Sa awa naman ng Diyos, wala naman pong maraming tanong kasi meron kaming naanuhan na may kaibigan kasi ako na marami siyang nakaranasan sa airport bago siya pumunta ng India. Eh, sa amin naman ng dalawa kong anak, sa dalawa namin ng anak ko, wala namang daming mga tanong, tinignan lang yung ticket namin, passport namin. At yun, na ano na kami, nakapasok na kami sa immigration, na ano na kami, nakalusot na kami sa immigration, pumasok na kami dun sa check-in, nag-waiting, ano na kami, pasakay ng eroplano. Nung nalaman ni asawa na pasakay na kami ng eroplano, nag-check-in na rin siya. Kasi sabi niya, sakay muna kayo, Lynn, ng eroplano bago ako mag-check-in. Sabi niya ganun. Eh yun, yung nakita niya, nag-video call na kami, nakasakay na kami ng eroplano. Saka pa siya sumakay ng, nag-check-in siya doon sa Kuwait. At nagdito kami, at nauna siyang dumating dito sa Chennai Airport kasi Kuwait to Chennai, madali lang naman yun, parang 4 hours yata o 6 hours o 5 hours o hindi ako sure. Ang sa akin, na sa amin naman ng anak ko, nag-stop over muna ka, galing Pilipinas, then punta ka, stop over kami sa Malaysia. Doon kami nag-stop over at 2 oras yata kami ni Salini doon sa ano, sa Malaysia o 3 oras kami doon nag-antay. Then tinachat ko siya, hindi talaga siya nag-reply sa akin. Sabi ko, saan na kaya yung asawa ko? Nakasakay na kaya ng eroplano o ganun ganun. Wala lang man siyang picture na send sa akin kung saan na siya. Baka sa isip ko baka hindi siya umuwi ng India. Tapos pagdating namin sa India, sino yung susunod namin doon sa airport, ganun ba yung mga iniisip ko. At noon, chat ko siya sa Malaysia, hindi naman siya nag-online, ganun, ganun, nag-online ako sa kanya. Tapos nag-alala talaga ako, sabi ko, sana kaya yun, bakit kaya siya hindi siya nag-reply sa mga chat ko, ganun. Sana nag-reply, nag-send lang man sa akin ng picture para malaman ko nakasakay na rin siya ng eroplano papunta ng India. Tapos pagbaba namin sa India, wala namang masyadong ano, kaya lang dami-daming ano, dami-daming tao ba. Dami-daming tao at naawa na rin ako sa anak ko kasi naiyak na kasi sa eroplano pa lang sumakit na yung tainga niya. Tapos maraming pag sa immigration ng India, dito sa India, marami, dalawang papel kami pinirmahan. So medyo doon ako natagalan kasi daming tanong ba. And then siya pala, nauna na siyang dumating. Nauna na siyang dumating. Tapos pagbaba namin, sabi niya, nagtanong-tanong daw siya, nakakita ba kayo ng babae, may dalang bata, ganun, tanong-tanong daw siya. Eh, marami na, parang kami na yatang last doon sa immigration sa taas, may pipill upan kasi doon ako natagalan. Tapos pagbaba namin doon, eh, pagbaba na talaga namin, gi-check in, gi-check in, gi-check na naman yung bag namin, at saka yung di ba may machine na daanan doon dumaan kami na ng anak ko at naiwan doon ang anak ko. Nilingon ko yung anak ko, paglingon ko, nandiyan na pala sa asawa, paglingon ko, niyakap niya ako, sabi ko, sino kaya nagyakap sa akin? Sabi niya sa akin, ayun, sabi niya, ayun kasi tawagan namin ng anak ng asawa ko. Sabi ko, ay thank you, nandito ka na pala. Sabi ko, ganun, di ka lang man nagchat sa akin, na ganun, ganun, nakasakay ka na lang ng eroplano. Sabi niya, ganun, sabi niya, surprise, <laughs> sabi niya, ganun. Kung surprise ka dyan, nag-alala kaya ako, eh, siyempre naman, no, eh, baka pagdating namin dito sa India, wala siya, di ba, nakakaano, baka inindia na ako, ganun ba. Sa awa naman Diyos, hindi naman. Pagdating namin dito, ayun, nag-iyakan kami dalawa sa tuwa na nagtagpo kami dun, nagtagpo kami dito sa ano, sa airport ng India. Ang masaya kami kasi, ayun, dito na magsasama kami dito, ganun, makasama na namin, mabuo namin pamilya namin dito, ganun. At paglabas namin sa airport, sinundo kami ng kapatid niya, yung kapatid niya, pangalawa niyang kapatid, sinundo namin, ay sinundo niya kami, ang gulo ko no, sinundo niya kami, at yun, ayun po, ayun na po ang kwento ng short story ko lang po yun, tapos ano, sunod na lang po yung kwento ko ulit, short story lang po tayo kung tumawag si asawa, Diyos ko po.
Ayan. Yan lang po. Thanks for watching. Maraming salamat sa panonood. Ay, pinatay ni asawa. Sige na lang tayo. Chika na lang tayo. Chika na lang tayo. Chika-chika na naman tayo kasi pinatay ni asawa. Ayun po yung kwento namin. Nakakaano lang talaga. Di ba? Na hindi mo, ano ba yung puntahan mo, hindi mo alam kung ganon-ganon, eh, kung ano nang mangyayari sa'yo dito doon. Tapos yung kausap mo, hindi ka lang man chat na ano na tawag nun, nandito na pala siya, nag-antay sa'yo, ganon. Wala talaga kaming video noon sa asawa ko ba, nung pagdating namin dito na pag ano, parang ano talaga kaming dalawa ba yung, wala lang, may picture kami, yun lang, wala talagang video-video na ganon-ganon na ay dumating na kami sa India, nagmi-meet na kami, ayun ba. Tapos yun, nandito kami ng kapatid niya, dinala kami doon, dinala kami doon, doon kaming unang-unang ano sa sister-in-law ng kapatid niya. Doon kami natulog, tapos pumunta na rin kami dito. Ayun po, maraming salamat sa panonood. Happy, happy 6 years na, 6 years na kami dito ng anak ko ngayong araw na to. Maraming salamat po. Short story lang po ng aming pagdating dito sa India.